Good morning guys! So today, mangungumusta lang ako sa mga alaga. Tapos ito, papakainin ko si Kidlat. Yan na si Kidlat. Nakita ko niyo naman, di ba, nung nakaraan video na kailangan ko silang paghiwa-hiwalayin kasi nag-aaway. Tingnan niyo siya. Tingnan niyo siya, yung kanilang produkto ng awayan. Ayan na. Ayan. At tapos ngayon, hindi na namumula sa daya or dugo. Ayan na. Kain ka na. Tapos naman, next ko naman. Ayan guys. So, yan, medyo nasasanay na siya kumain. At saka, sa kanyang tahid, nasasanay na rin siya. O yung kanyang, inano, niluwa, yung kanyang, ano yan, tubig. Yung kanyang inumin na juice. Nabilaukan na sa katakawan. So, ngayon naman guys, papakainin natin si Sky. Alam niyo ba guys, ayun si Sky. Naka Cast siya. Naka Cast yung paa niya kasi nung nakaraan na may pumunta dito na aso na hindi familiar sa kanya, nagpanic siya. Tapos ang nangyari, sinuot niya yung sarili niya doon sa ano, sinuot niya yung sarili doon sa tipi. Pumasok siya sa tipi. Ah, dito, i-mumwestra ko sa inyo. Nandito siya, di ba? Sa talian ni Kidlat. So ngayon, pumasok siya. Yung tipi na yan, nandito pa. Pagpasok niya ng tipi, kunwari ito no. Pagpasok siya ng tipi, nag-U-turn siya dito. So naipit siya in between ng puno at saka ng tipi. Pagkatapos nun, syempre, buong araw na siguro ka naka, nakaganon. Pag uwi ko ng hapon, nakita ko siya nakabitaytay na ganon. Nung kinalag ko, ayun, ganito na siya maglakad. Kaya ang nangyari, nilagyan ko siya ng support. Wait lang. Papakita ko sa inyo. Istorbohin ko muna siya sa kanyang pagkain. Saglit lang, Sky. So guys, eto yan, no. Kikita nyo yan. Yung kanyang cast is gawa lang sa P V C. Ayan, sa P V C lang yan. Tapos, nilagyan lang ng bulak para pampalambot, para hindi siya masaktan, hindi masyadong matigas na didikit sa kanyang paa. Tapos, meron din dito banda, butas, kasi yung kanyang tahid. So, kumbaga, nag-shape lang kami ng ganon sa P V C para yung tahid niya is swak sa doon. Makinig ka, no? Tapos, ayan, ininit lang to para magkaroon ng shape. Tapos, may bulak dito. Tapos, ayan, yan ang tsura niya.
Shinape lang siya para makaganyan. Kasi nung wala yan, ayaw niyang ibuka yung paa niya. Lagi siyang nakaganyan. Sa susunod siguro na video, pagkakataon, pagtanggalin ko na, makikita niyo na may sugat siya dito kasi ito yung pinapantukod niya. So, ganun. Ayaw niya talaga ibuka. Pero kahapon, nung nagpalit kami ng cast, kaya niya na maglakad. Kaya niya na maglakad. Pakita ko sa inyo. Imagine nyo guys ah. Nung isang araw, ayaw niya itapak yan. Ayaw niya. Huwag kang pumunta kay Hawk. Aawayin ka ni Hawk. Aawayin ka ni Hawk. Aawayin ka ni Hawk. So, yan guys. Yan ang aking ginawang ano, ginawang pangdodoktor sa kanya. Pwede na ba? Pakainin ko na siya kasi lilipat tayo doon sa kabila para pakita ko rin yung lugar kung saan nandun ang ating sapang manok na hiniwalay kay Kidlat. Punta natin si Zeus. Kumustahin natin ang kanyang panahon ng kanyang pag-iisa. Kalimutan ko na yung inuman. Excuse me. Okay. Drink up. Oh, di ba? English pala si Sky. Sabi ko, drink up. Uminom siya. It's time to go sa kabila. Guys, tingnan niyo. Ang gandang tingnan, no? Lahat white. Siyempre, maliban kay Otlum. At saka kay Yaya yung si Yaya. Ganda. Food. Guys, bale, pipili ako niyan dito kasi meron akong pagbibigyan. Lagi niyan sinasabi, ang cute naman ng mga alaga mo, baka pwedeng pabili. O syempre, kaibigan ko yun, tapos may mga pagkakataon na meron akong hinihinging pabor sa kanya. Sabi ko, huwag ka nang bumili, ako nang bahala sa'yo. Ipipili kita ng maganda. Ah, di ba? So ayun, pipili ako maya-mayang konti. Syempre, punta tayo dito kay Zeus. Yung kanyang kapalaran na mag-isa siya. Halika, Zeus. Halika. Wait lang. Ah, ito yung Ito, kahit pa paano nakaka-recover na siya sa kanyang, sa kanyang napalang pambubugbog. Ah, mapaglaro na siya. Minsan hindi eh, nananahimik lang siya. Okay na yan. Okay na yung barbaro na yan. So this time, papakainin ko na siya. Ay. <laughs> Papakainin ko na siya para lalo pa siyang ano, lumusog at saka lumakas. Okay, excuse me.
Mm-mm-mm. Sandali lang. Oops. Wait lang, wait lang. Zeus, wait lang. Pakainin lang kita dyan. Ay, tingnan mo anong ginagawa niya. Wala naman tubig. Oh. Oh, Zeus. Okay. Ito yung mga napanalunan ko na, na ano, drinks. Para ma-consume nila. Vitamin Pro. Diba? Ganda ng kulay, parang strawberry drink lang. Guys, yung itong pinapainom ko, ito yung Vitamin Pro. Kulay pink siya, para siyang strawberry. Pag mga ganyan na ano na edad, okay na ako sa Vitamin Pro. Pero mismo yung ano, yung mga sisiw talaga, yung day old, yung kalalabas lang sa incubator, the best talaga pinapainom, Progen C. Ano ko na, ah, subok ko na siya, subok na matibay, subok na matatag. Pero talaga, maganda talaga yung Progen C para sa mga baby chicks, one day old chick na yon, hanggang sa kanilang paglaki, hanggang siguro mga lagpas one month, ganyan. O kung pampalakas talaga sila, kumbaga yun ang pinaka daily drinks nilang mga sisiw. So, ayun, nakapagpakain na ako. Okay na si, okay na si Zeus. Okay na yung food niya. Okay na yung girls. Ba't si Yaya ayaw bumaba? Tinatamad siguro siya kasi malamig yung panahon. Ito naman, si Buttercup tsaka si Otlum. Chismoso din. Ayaw pa nilang kumain. Hindi pa ba sila ng pagkain? So, ipapak ko na yung aking pamimigay na manok. Guys, ito na yung aking napili para sa aking napangakuan. Kasi nung maliliit pa sila, nakikitan siya. So, sabi niya, pahingi naman akong isa, pa-arbor daw. O, sige. Actually, binibili niya. Kaso sabi ko, meron din ako mga favor sa kanya. So, bibigyan kita, sabi ko ganyan. Kaya, ito na yun. Ito yung aking napili. Oo na, oo na, oo na, oo na. O, diyan ka na, no? Diyan ka na. Tapos, yun ang aking pamigay portion. Ako si Aling Mimay. Bye-bye!